Dito sa Japan ay maganda, masaya, masarap yung pagkain. <laughs>
Magkano ang total na nagastos mo nung pumunta ka dito?
Siguro po, ano, aabot ng kulang 400K. Ganon.
Pesos.
Opo, pesos. Kasama na po dun yung baon mo.
Nandito tayo ngayon sa Shibuya at kasama ko si Ate
Zaza Magaro po.
Si Ate Zaza Magaro. Si Ate Zaza Magaro ay isang international student dito sa Japan. Ngayon ko lang din nalaman at ngayon lang din ako nakarinig at nakakilala ng taong international student dito. Ate Zaza, paano ka naging international student sa Japan?
Nung una po, yung family friend kasi ng ate ko is yung may-ari ng Sensei Visa. Tapos inintroduce niya sa akin yung agency na yun na yun nga daw, pwede ka mag-apply doon as a student, tapos pwede ka ding mag-work while nag-aaral ka dito.
From Pilipinas, pumunta ka dito as international student. Anong inaaral nyo dito?
Ang inaaral po namin dito ay Japanese language. Pero nag-aral na po kami ng basic Japanese before kaming pumunta dito sa Japan.
Tapos, paano yung mga work? Ganyan, meron ba kayong work restrictions? Sa Australia kasi, kapag estudyante ka, meron kang 48 hours per fortnight kapag ka in session yung klase nyo. Dito sa Japan?
Dito po sa Japan, pwede kang mag-work ng 28 hours per week. Tapos kung holidays po, pwede kang mag-work ng 40 hours per week.
Magkano ang minimum wage dito sa Japan?
Based po sa nakikita ko po sa mga website po dito sa Japan, merong mga 1,200 yen per hour, ganun. May mga 2,000 yen per hour, ganun.
Mahal ba ang cost of living dito? Mahal ba mamuhay sa Japan?
Depende kung magastos ka. <laughs> Kasi ano, meron din namang mga mura dito, meron din namang mga mahal. Ang sa akin siguro pinaka nagagastosan ko dito sa pamasahe kasi more on sakay kami ng train na itong mga araw na to.
Anong goal ng mga naging international student sa Japan? Kasi most of the time, yung mga naging international student sa Canada, sa New Zealand, sa Australia, they're seeking for possible citizenship in the future. Ikaw, as international student dito sa Japan, anong goal mo?
Ang goal ko po ay magkaroon ng mag-sponsorship sa akin ng working visa para mas mapatagal pa yung pagstay ko dito sa Japan and mag-work ng mas maraming oras.